Ang libro ng Ecclesiastes ay tungkol sa mga pinag-isipan ng isang tao na tinatawag na ang teacher. Siya ay isang lalaking nag-isip ng malalim tungkol sa gaano kaiksi ang buhay ng tao. Pinag-isipan din niya ang pagkakontra nito sa bawat pangyayari, pati ang di mapaliwanag na pagkawala ng katarungan at pagkabigo. Sa huli, nasabi niyang, mahirap maintindihan ang buhay. Hindi niya magets ang mga paraan ng Diyos na may hawak sa destiny ng mga tao. Kahit ganun, nag-advise pa din siya sa mga tao na magtrabahong mabuti at mag-enjoy ng todo sa mga regalo ng Diyos. Hanggang sa kaya nilang i-enjoy ang mga yon. Na madami sa mga naiisip ng teacher, parang negative at nakaka-depress. Pero dahil kasama ang librong ito sa Bible, pinapakita na kasama ang pag-aalinlangan at negative na pag-iisip sa ating faith sa Diyos. Madami ang mga taong na-comfort dahil na ang Bible na nagpapakita ng mga nakaka-depress na pag-iisip. Nag-o-offer din ng pag-asa sa Diyos at nagbibigay ng mas magandang meaning sa buhay.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.